Sa video na ito, tayo ay magdadagdag ng personnel sa ating school, sa ating L I S account. So bago tayo magpatuloy, pinapaalala ko lang na ang gagamitin na account natin ay yung account ng school head. Alright, so mag-start na tayo. Sign in lang tayo. Alright, so pag sign in ng account ng school head, dito sa my account, kita nyo guys. Kita nyo po yan, no? Then, punta tayo doon sa administration. Dito. Ayan. Pag na- na-click nyo yung administration, punta tayo sa list all personnel. Uh, may personnel po dito na uh, wala na sa ating school. So, una natin gagawin, magtatanggal tayo. Tapos mamaya, mag-add po tayo. Okay, so itong personnel na ito guys, tatanggalin ko na ito sa L I S ng aking school kasi hindi na siya narito. Alright, so para gawin yan, okay, so click natin yung manage personnel. Then hanapin natin yung kanyang user account. Then search. Okay, so pag lumabas yan guys, para tanggalin yung teacher na yan sa L I S ng ating school, i-press nyo lang yung X doon, na maliit. Ayan. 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 So wala na siya, no? So X na natin yan. Refresh na natin. Then makikita nyo, wala na yung account dito na isa. So twelve na lang. Alright? Okay, so ganun lang po, kadali. Okay, so dito na lang tayo sa manage personnel. Pagka-click niyan, hanapin mo lang yung, uh, L I S user ng teacher. Okay, so enter natin yung username ng teacher na i-add natin doon sa ating personnel. Then click search. Ayan guys, lumabas na siya. Gagawin natin, i-add natin siya as a school personnel sa ating school. So click natin yung school personnel. Ayan, so ayan na siya. Nandito na siya sa ating school. So dapat matanggal din siya as a school personnel sa ating L I S. Okay, so ganun lang. So makita nyo, nandito na po siya. Uh, refresh natin. Ayan, eleven na ulit. So nandito na yung ating dinagdag. Alright, so ganun lang kadali kung papaano mag-add ng personnel sa L I S. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Please subscribe kung hindi pa kayo subscriber. And please share this video to your friends. Thank you for watching. See you next video.